Nagkakilala sina Harold Henthorn at Doctor Tony Bertolet sa isang dating website na tinatawag na Christian Matchmakers noong nineteen ninety-nine. Si Tony ay isang diborsyada at isang matagumpay na ophthalmologist na kumikita rin mula sa maunlad na negosyo ng langis ng kanyang pamilya. Si Harold naman ay isang byudo na nawalan ng asawa apat na taon bago siya nakilala ni Tony. Ipinakilala ni Harold ang kanyang sarili bilang isang matagumpay na entrepreneur at masipag na fundraiser para sa mga simbahan at non-profit organizations. Nagpakasal ang dalawa noong September two thousand at hindi nagtagal ay lumipat sila sa Denver, Colorado. Kalaunan, biniyayaan sila ng anak na babae na pinangalanan nilang Hayley. Bagamat sa paningin ng marami ay isang matagumpay na pagsasama, napansin ng mga kaibigan at pamilya ni Tony ang ilang pagbabago sa kanyang pag-uugali. Ang kapatid ni Tony, si Barry Bertolet, ay napansin na hindi siya kailanman nagkaroon ng pagkakataon na makipag-usap ng pribado kay Tony. Palaging sinasagot ni Harold ang telepono tuwing tumatawag si Barry at kapag hinihiling niyang makausap si Tony o si Hayley, isinasalang na lang ni Harold ang tawag sa speakerphone. Lalong nabahala ang pamilya Bertolet noong twenty eleven nang si Tony ay nagtamo ng malubhang pinsala at hindi ito agad na ipaalam sa kanyang ina. Ayon kay Harold, sila ni Tony ay nagsasagawa ng construction work sa kanilang mountain cabin nang hilingin niyang umakyat si Tony sa balkonahe upang tulungan siya. Habang naglalakad si Tony sa ilalim ng beranda, biglang nahulog ang isang mabigat na kahoy at tumama sa kanyang leeg, dahilan upang mabali ang isa sa kanyang mga vertebrae. Nang ikwento ni Tony ang insidente sa kanyang ina, sinabi niyang may nakita siyang bagay sa lupa habang naglalakad papunta kay Harold, kaya siya ay yumuko upang pulutin ito. Anya, kung hindi ako yumuko, baka patay na ako. Sa trabaho naman ni Tony, napansin ng mga kasamahan niya ang kakaibang kilos ni Harold. Madalas siyang pumunta sa opisina ni Tony na parang isa ring empleyado at minsan ay nakikisali pa sa mga meeting na para lamang sa staff. Isang araw, lumapit si Harold kay Tammy Abruscato, ang office manager ni Tony, upang humingi ng tulong sa pagpaplano ng isang secret getaway sa Rocky Mountain National Park bilang pagdiriwang ng kanilang twelfth wedding anniversary.
Bagamat may kutob si Tammy at inilarawan si Harold na creepy, tumulong pa rin siya dahil naisip niyang magandang may plano ito para sa asawa. Noong September twenty-nine, two thousand twelve, nagtungo ang mag-asawa sa Deer Mountain para sa isang hiking trip. Naglakad sila ng humigit kumulang dalawang milya at kumuha ng mga larawan habang nasa trail. Kinahapunan, nakatanggap si Barry Bertolet ng text message mula kay Harold. Nakasulat doon na si Tony ay nasugatan matapos mahulog sa bangin. Makalipas ang ilang sandali, isa pang text ang dumating na nagsasabing, wala na siya. Si Tony ay nahulog mula sa taas na one hundred forty feet sa gilid ng bundok. Lumuha at labis na nagulantang ang kanyang pamilya sa balita. Ngunit isang tanong ang agad na sumiksik sa kanilang isipan. Paano ito nangyari? Ayon kay Barry, una raw niyang narinig mula kay Harold na hindi nakakasabay si Tony sa paglalakad. Nang lingunin daw ni Harold ang kanyang likuran at napansing wala na si Tony, agad niya itong hinanap at natagpuan ang katawan nito sa ilalim ng bangin. Kalaunan, nagbago ang kanyang kwento. Sa isa sa mga kapatid ni Tony, sinabi ni Harold na nakatanggap daw si Tony ng text message at habang binabasa ito, nahulog siya. Sa isa pang bersyon, sinabi naman ni Harold na kinukunan siya ng litrato ni Tony at habang umaatras si Tony, hindi sinasadyang nahulog ito sa bangin. Sa ikaapat na salaysay, sinabi niyang tinitingnan ni Tony ang kanyang cellphone para i-check ang mga tawag mula sa opisina nang maganap ang insidente. Gayunpaman, pinabulaanan ito ng mga katrabaho ni Tony. Ayon sa kanila, naiwan ang cellphone ni Tony sa opisina sa araw na iyon at dumating lamang si Harold dalawang araw matapos ang kanyang pagkamatay upang kunin ito. Lalong nagtaka ang pamilya nang mapansin nilang tila napaghandaan na agad ang funeral ni Tony. Wala pang forty-eight hours mula nang siya'y bawian ng buhay, may nakahanda ng video presentation, napili na ang kanta, at nakausap na rin ang taong kakanta sa seremonya. Bukod pa rito, nagpasiya si Harold na ipakremate agad ang katawan ni Tony kahit mariing tumutol ang kanyang pamilya. Dahil sa sunod-sunod na pagbabago ng kwento ni Harold at sa mga hinala ng mga kaibigan at pamilya ni Tony, nakatanggap ang pulisya ng labing-anim na formal requests para imbestigahan ang insidente. Sa isinagawang investigasyon, napag-alaman na nang tumawag si Harold sa nine one one, agad niyang pinutol ang tawag at sinabing mauubos na ang baterya ng kanyang cellphone kaya mas mabuting mag-text na lang. Ngunit nang suriin ng mga investigador ang kanyang telepono, lumabas na nakagawa pa siya ng twenty-two calls at ninety-eight text messages matapos umano siyang mawala ng baterya.
Ipinahayag din ni Harold na inabot siya ng fifteen minutes bago siya nakatawag ng nine one one dahil kinailangan pa niyang ayusin ang katawan ni Tony sa patag na lugar. Ngunit ayon sa mga rangers na rumesponde, imposibleng inabot ng ganoon katagal ang pagdadala sa katawan ni Tony sa lugar na iyon. Bukod pa rito, hindi flat ang kinalalagyan ng katawan. Nakataas ang mga paa ni Tony habang ang ulo ay nasa mas mababang bahagi. Habang kausap ni Harold ang nine one one operator, binigyan siya ng instruction na isagawa ang C P R. Ngunit nang dumating ang mga rescuers, napansin nilang hindi man lang nabura ang lipstick ni Tony. Isang indikasyon na walang C P R na isinagawa. Ilang araw lamang matapos ang pagkamatay ni Tony, may natuklasan ang mga imbestigador na lalong nagpalalim sa kanilang hinala. Sa loob ng sasakyan ni Harold, natagpuan nila ang isang kahina-hinalang mapa ng Rocky Mountain National Park, ang Deer Mountain Trail, ang eksaktong dinaanan nina Harold at Tony noong araw ng insidente, ay naka-highlight gamit ang pink na marker. Sa unang tingin, maaaring maisip na minarkahan lamang ito ni Harold bilang bahagi ng kanilang planadong paglalakad. Ngunit ang nakabibigla ay ang isang X na nakatala malapit sa mismong lokasyon kung saan nahulog si Tony at namatay. Nang ipakita ito ng mga detective kay Harold, siya umano ay naging speechless. Kalaunan sinabi niyang ang mapa ay hindi para sa kanilang anibersaryo, kundi para raw sa kanyang pamangkin. Gayunpaman, hindi naniwala rito ang mga pulis. Idinagdag pa ni Harold na hindi raw siya pamilyar sa trail na iyon. Ngunit salungat dito ang mga datos mula sa kanyang cellphone na nagsiwalat na siyam na beses siyang nag-hike sa iba't ibang trail sa loob ng Rocky Mountain National Park dalawang linggo bago ang kanilang anibersaryo, na tila paghahanap ng perpektong lugar para sa kanilang biyahe. Lalo pang nakapagtataka ang mga larawang nakuha mula sa mismong hiking trip nila ni Tony. Isa sa mga ito ay nagpapakita kay Harold na nakapwesto malapit sa bangin habang nakahawak sa isang puno, na parang may ipinapakita o inuutusan si Tony. Para sa mga investigador, tila ito ang eksaktong lugar kung saan maaaring itinulak ni Harold ang kanyang asawa. Habang lumalalim ang kaso, isang lokal na mamamahayag ang nakatanggap ng tip na muling siyasatin ang pagkamatay ng unang asawa ni Harold, si Sandra Lynn Richel. Ayon sa report, noong May six, nineteen ninety-five, magkasama sa biyahe sina Harold at Lynn sa Douglas County, Colorado, nang ma-flat ang gulong ng kanilang jeep. Ayon kay Harold sa pulisya noong panahong iyon, tinutulungan daw siya ng kanyang asawang si Lynn na palitan ang gulong ng kanilang sasakyan nang biglang mahulog ang isang lug nut. Ayon sa kanya, gumapang si Lynn sa ilalim ng jeep upang pulutin ito, ngunit habang naroon siya, biglang bumagsak ang sasakyan mula sa jack at naipit si Lynn ng padapa. Nagkataong may dumaan na sasakyan sa lugar nila.
Isa sa mga sakay nito ang humingi agad ng tulong, habang ang dalawang lalaki naman ay tinulungan si Harold na maialis si Lynn mula sa ilalim ng sasakyan at sinubukang bigyan siya ng C P R. Bagamat malamig ang panahon noon, hindi man lang nabigyan ni Harold ng jacket ang kanyang asawa. Ang isa sa mga tumulong pa ang siyang nag-abot ng jacket kay Lynn. Nadala pa si Lynn sa ospital, ngunit kalaunan ay binawian din siya ng buhay. Siya ay thirty-seven years old nang siya'y pumanaw, at ang kanyang pagkamatay ay ikinagulat at ikinagimbal ng mga kaibigan at kamag-anak. Mula pa lamang noon, naghinala na ang pamilya ni Lynn. Ayon sa kanila, si Lynn ay may arthritis kaya malabong siya pa ang yumuko at gumapang sa ilalim ng jeep para lamang sa isang lug nut. Kilala rin si Lynn bilang isang maingat na tao. Hindi siya basta-bastang gagawa ng isang mapanganib na bagay kung hindi niya siguradong ligtas ito. Isa pa, ang lugar kung saan ito nangyari ay isang remote na lugar na may mabatong daan. Ayon sa kanila, hindi kapani-paniwala na ang lug nut ay gumulong pa sa ilalim ng sasakyan gaya ng sinabi ni Harold. Sa kabila ng kanilang hinala, pinili ng pamilya ni Lynn na huwag nang paimbestigahan pa ang insidente. Inisip nilang ang pabago-bagong kwento ni Harold ay maaaring dulot lamang ng matinding pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang asawa. Sa pagkamatay ni Lynn, tumanggap si Harold ng insurance payout na nagkakahalaga ng three hundred thousand dollars. Dahil ito ay nai-report bilang isang aksidente na doble ang halagang nakuha niya, kaya umabot ito sa six hundred thousand dollars. Ang perang iyon ang ginamit niya upang ipagpatuloy ang kanyang pamumuhay, hanggang sa makilala niya ang kanyang magiging ikalawang asawa, si Tony. Sa investigasyon ng mga autoridad, nadiskubre nilang si Tony ay may apat na magkakaibang life insurance policies na may kabuang halaga na four point seven million dollars. Tinanggal ni Harold ang kanilang anak na si Hayley bilang benepisyaryo, kaya siya na lamang ang natirang makikinabang sa lahat. Pinaniniwalaan din ng mga investigador na matapos mamatay si Tony, bumaba si Harold sa kinaroroonan ng katawan nito at inalis ang kanyang thirty thousand diamond wedding ring habang hinihintay ang mga rescuers. Ngunit mas lalong ikinagulat ng lahat ang isa pang rebelasyon. Ang tinuturing na matagumpay na entrepreneur na si Harold ay hindi pala nagtatrabaho sa loob ng maraming taon. Wala ni isang tax record na nagpakita ng legal na hanap buhay o kita. Kapag sinasabi niyang pupunta siya sa mga business trips, lumalabas na tumatambay lamang siya sa isang coffee shop na malayo sa kanilang tahanan at maghapon lang na nag-i-internet. Hawak niya ang buong kontrol sa pananalapi ng pamilya at naniniwala ang pamilya ni Tony na ni hindi niya nalaman ang tunay na kalagayan ni Harold sa buhay. Dahil dito, nagsimulang magduda ang pamilya ni Tony kung ang insidente ng pagbagsak ng kahoy noong two thousand eleven ay isa talagang aksidente o bahagi na ng isang mas malalim na plano. Ang kapatid ni Tony, isang kilalang cardiologist, ay nagsabing si Tony ang the smartest person I've ever met. Nagtapos siya ng magna cum laude mula sa medical school. At isang taon matapos niyang ipanganak si Hayley, kinilala siya bilang isa sa mga top ophthalmologist ng American Consumer Research Council. Isang matalino, matagumpay, at mayamang babae si Tony na may malapit na ugnayan sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit kahit ganoon, nagawa pa rin siyang lokohin ng isang taong marunong magtago ng kanyang tunay na pagkatao. Tatlong taon matapos ang pagkamatay ni Tony, noong twenty fifteen, si Harold Henthorn ay nahatulang guilty of first-degree murder at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol. Hindi na siya kinasuhan kaugnay ng pagkamatay ng kanyang unang asawa, si Lynn. Dahil ang pagkamatay ni Tony ay isinailalim sa investigasyon, hindi agad na-release ang kanyang insurance claim. At kung sakaling maaprubahan ito, ang buong halaga ay mapupunta sa anak nilang si Hayley. Habang iniimbestigahan ng mga autoridad ang buhay ni Harold at ang posibleng kaugnayan niya sa pagkamatay ni Tony, si Hayley ay pansamantalang itinagubilin kay Barbara Cashman bilang legal guardian. Ayon kay Barbara, nang una niyang makilala si Hayley, napansin niyang labis itong naiimpluwensyahan ng ama. Sinikap pa raw ni Hayley na kumbinsihin siya na makulit ang kanyang ina, at natural lamang ang pagkahulog nito sa bangin. Ngunit nagbago ang lahat matapos maaresto si Harold. Unti-unti, nakalaya si Hayley sa impluwensya ng kanyang ama at nagsimulang makakita ng mas malinaw na larawan ng katotohanan. Sa panahong ito, nagpasya ang kapatid ni Tony na si Barry Bertolet at ang kanyang asawa na si Paula na subukang kunin ang custody ni Hayley. Suportado ni Barbara ang hangaring ito, kaya lumapit sila sa korte at nagsampa ng petisyon upang legal na ampunin at alagaan si Hayley. Bagamat may mga ulat na sinubukan pa ring panatilihin ni Harold ang custody ng anak, sa huli ay ibinigay ng korte kina Barry at Paula ang full custody ni Hayley noong two thousand fifteen. Si Hayley Bertolet ay isang matalino at masipag na estudyante na nagtapos bilang salutatorian sa Tupelo High School noong May twenty twenty-three at kabilang sa kanilang Hall of Fame. Bukod sa pagiging tutor sa geometry, siya ay masigasig na volunteer sa The Orchard Church at miyembro ng State Superintendent Student Advisory Council ng Mississippi. Kasalukuyan siyang nag-aaral sa Texas A and M University sa kursong Nuclear Engineering. May minor sa Astrophysics at Mathematics, at nagtatrabaho rin bilang onboarding student trainee sa Toback Research Group. Kinilala siya sa pamamagitan ng Dean's Honor Roll, Spring two thousand twenty-four, at bilang miyembro ng Bronze Century Club, Class of twenty-six.
Tulad ng kanyang ina, taglay ni Hailey ang determinasyon at dedikasyon sa pag-abot ng kanyang mga pangarap at tunay siyang ipinagmamalaki ng kanyang pamilya.